Bakit Ang Dating Daan ang tawag sa inyong relihiyon?
Kapatid, ang sagot ko ganito. Ang ating samahan tinatawag Iglesia ng Diyos. Ngayon yung Ang Dating Daan, yun po'y pamagat ng programa sa telebisyon at sa radyo. Ngayon, yung ating mga tagapakinig, hindi ko naman masisisi, tinatawag na rin kaming Ang Dating Daan. Diba? Eh, ang totoo nun, kami ay lumalakad sa daan. Meron kasing daan eh. Kung narinig mo na kapatid yung sa Chinese, meron silang isang way of religion na kung tawagin ay Taoism. Tawag doon ng iba, Taoism o Taoism. Pero ang rightful pronunciation, sabi sa akin ng isang Chinese friend ko, Taoism yon. Ang kahulugan kasi nung Dao ay daan. Ayon. Ang bawat bata o may dinadaan ng daan sa buhay. Yung daan ng sugarol, papunta sa sabong, papunta sa sakla, yun ang mga daan ng sugarol, di ba? Yun naman daan ng mga ngalon niya, yun ay papunta sa biglang liko sa kanan, o kaya biglang liko sa kaliwa, o kaya dun sa madilim-dilim na kukuti-kutitap na kulay pula. <laughs> Yun ang daan ng mga kalunyero, mga mababaero, yun. Ang daan naman ng mga lasenggo, yung daan papunta sa pabrika ng Tanduay, at papunta sa pabrika ng <laughs> kung ano-ano, mga beer house.
Mga beer house.
Ngayon, meron daan na dinadaanan ang mga lingkod ng Diyos, yung naglilingkod sa Diyos, at meron silang bawal daanan. Basahin natin sa Kawikaan, pakinggan mo kapatid. Sa 1,
Ito po ang sabi po sa uno ng Kawikaan.
sabi ng Diyos sa kanyang mga anak, Brother Willie.
Apo.
Basahin natin ang 1:10.
1:10. Anak ko, kung ikaw ay hikayatin ng mga makasalanan, huwag mong tulutan. Kung kanilang sabihin, sumama ka sa amin, tayo'y magsibakay sa pagbububo ng dugo. 14. Ikaw ay makikipagsapalaran sa gitna namin. Magkakaroon tayong lahat ng isang supot. Anak ko, huwag kang lumakad sa daan na kasama nila. Pigilin mo ang iyong paa sa kanilang landas.
Ang sabi ng Diyos sa kanyang mga anak, pagka hinihikayat ka ng masama at makasalanan, halika, magbubo tayo ng dugo, pumatay tayo, ibig sabihin. Huwag ka ikan sasama sa kanila sa daan nila.
Apo.
O kaya kung sabihin nila sa'yo, halika, magkaroon tayo ng isang supot, magsasapalaran tayo, sugal.
Sugal.
Huwag ka ikan sasama sa daan na kasama nila, sabi ng Panginoon. Therefore, meron talagang mga dinadaanan ng mga tao. Ngayon, ang mga lingkod ng Diyos, meron silang pirming dinadaanan. That is their way, and that is their way of life.
Kaya siguro tama rin na sabihin na kami taga-dating daan. Kasi ang dinadaanan namin yung daan ng Panginoon, kung saan yung kanyang mga utos ang aming ginagawa, kapatid. Pero ang talagang tawag sa samahan namin, nakarehistro sa buong mundo, ay, kaya ko sinabi nakarehistro sa buong mundo, nakarehistro sa Pilipinas, tapos nakarehistro sa Amerika, sa mga estado ng Amerika, nakarehistro sa Australia, sa Canada, sa Taiwan, sa Hong Kong, sa iba't ibang lugar ng mundo.
Apo.
At ngayon hanggang sa Middle East, may mga lugar doon na nakarehistro na tayo. Ang tawag sa amin ay Church of God o Iglesia ng Diyos. Yan, kapatid.